Network News.
Sa Zamboanga del Sur naman, dalawang taong gulang na lalaki abay patay nang habulin ng bubuyog at mahulog pa sa ilog doon sa bayan ng Aurora. Mula sa R M N Pagadian, may detalye, Radyoman Mar Alawan.
R M N Live Report.
Patay ang isang dalawang taong gulang na batang lalaki matapos itong hinabol at kinagat ng pukyutan kasama ang kanyang lolo at nahulog pa ito sa ilog at nalunod sa Purok Sentro, Barangay San Juan, Aurora, Zamboanga del Sur. Kinilala ang biktima na si Ace Leandro Ubungin habang ang kanyang lolo naman ay kinilalang si Leonardo Alivio. Batay sa eksklusibong interview ng R M N Pagadian sa lolo ng biktima, sinabi nito na nasa sakahan sila kasama ang kanyang asawa at apo at nag-ani umano sila ng mais nang biglang may dumaan na napakaraming pukyutan at pinagkakagat umano sila. Binuhat pa ni Leonardo ang kanyang apo at sila ay tumakbo. Ngunit dahil sa layo ng kanilang tinakbo at sa dami ng kagat na kanyang natamo, nabitawan niya ang kanyang apo at di niya namalayan na naglalakad na pala ito patungo sa ilog kaya nahulog at nalunod. Habang si Leonardo naman ay nawala ng malay pagkatapos lumusong sa tubig na paliguan ng kalabaw. Mahigit isang oras pa bago sila na-rescue ng mga kapitbahay. Pinaghahanap pa ang bata at natagpuan na lang itong palutang-lutang sa ilog. Sinubukan pang i-revive ng mga rescuers ang bata at dinala sa pinakamalapit na hospital, ngunit binawian rin ito ng buhay. Nalaman ng R M N Pagadian na ang magulang ng bata ay matagal nang hiwalay at nagtatrabaho ngayon sa Manila, kaya nasa pangangalaga ng kanyang lolo at lola ang namatay na bata. Mula dito sa R M N D X P R at I F M Pagadian, Radyoman Mar Alawan, TatakRMN.